Here at our room. This is room twelve oh thirteen. Ay, ten thirteen pala. So, meron kami <laughs> maganda. So, ito oh. Ito. This is uh, king size. Ay, ito, ito. King size beds. And ito yung sa akin <laughs> extension. Ako nasa hospital, guys. Mm, ganda. Turo dito, Brenda. Wow! Ang ganda ng Thailand. Parang Manila naman Japan na hindi ay. Pero iba lang ano na, na, na structure sa kanilang building. Oh. Yun, no. Hala, ito, ito, ito. Parang ang ganda talaga dito. So, that's their apartments. Sana may mga lalaki dito eh, para ma-inspire kami. <laughs> Ay, nakatulog kami ng masyado. <laughs> Napagod kasi sa biyahe. So ngayon, parang late na kami. <laughs> four ang, ang sabi. five na ngayon. So, five A M na po tayo.
Kaya pa. Sa likod. Ah, ito yun. Ano yung ba na sinasabi ko?
Ang mga niwang sa likod. five A M po. Ay, ay, five P M po. So tayo ay uwi na. Uwi na. Aalis na po tayo papuntang Bangkok, anywhere sa market nila doon. Uko sa mani, uy.
Naman.
Wow!
Nagkukwento siya about the history of Thailand, which is, syempre, habang bumabiyahe na entertain tayo.
Storytelling. First gala.
At syempre, dahil wala kaming alam about Thailand, at least may knowledge kami kasi vlogger kami.
Hey, nandito kami sa Jodd Fair, Bangkok, Thailand. We are at Thailand.
Pwede mag-yosi ba? Finally, we're here in Thailand. So, oh my God, sino ba mag-aakala na uh, grabe yung balbas mo, Mar?
Yes. Maganda tayo. Oo nga. Kaya kaya hindi ako nag-dress kasi <laughs> bastos ka.
Diyos Lord, nasa Thailand ka na, pero
Uh. Nasa Thailand na kami.
Ano gagawin natin dito?
ayan, dito na kami sa first stop namin.
Wala nang mag-ikot-ikot. Mas maganda ito gabi kasi para hindi mainit. Ayan na. Gumala na tayo, guys. Maakla. Ayan. Let's go. And we're gonna try in.
Buy juice.
It's tea o'clock.
Fruit tea.
Ala.
Jasmine tea, fruit tea.
Wow, I love the name. It's tea o'clock. Ayan. The other na is tea o'clock.
Ano lang diya, dili. Here.
So my order is milk green tea. Uh, they also have butterfly pea milk tea and juices. Ayan. Ate is doing it for me. She's making it for me. And while waiting, dito naman sila Brenda. Ala, grabe.
Magamay.
Inaano mo?
Nga na, magina siya, magamay, magina siya.
Kani mo gud ipakita live na gid to.
Yes. Oh,
Ma'am na siya.
Ano siya?
oh na siya. Oh, mumayta magunda kay mo ana mo pikit.
Squid. Ah, nalukot po sa guting na bagay.
<laughs> Buang.
Order utin na.
Merong beef, may chicken, at may pork.
Ano yung in-order niyo?
Milk tea kang Melmar.
Milk tea lang.
Milk tea.
What's dito? Oh, ganyan, oh, galing. Chiang Rai Play Pineapple. Let's go.
Yay! So ayan, luto na. And then here, eat!
Abi,
Luto na yung order namin. So,
uh, street food taste, uh, food tasting.
Smile! One, two, three.
Picture down.
Para lang po sa ano, sa van report.
Yeah.
man natin itong T L sa manok.
Althea. Po.
May tea.
Iniwan ko doon.
Just gonna try this. May sabaw-sabaw siya. Oh my God.
Kaya pambayad din kami, sabi niya. Pambayad kami daw.
Enjoy every with Mala, crocodile Mala. Crocodile meat, go!
Or isa lang.
Ayan sila.
ไม่คุ้มสี่ไม้สามร้อยก็สามไม้ก็สองร้อยไม่
Uy, lami kayo.
Oh, try po si Brenda ng crocodile meat. Sarap daw, para siyang chicken na matigas.
Murag halas no.
Yes, para siya.
Nakatikim ka na nito?
Oh, nakatikim na ako ng lechon lang.
Ano mo nini?
Eat! Van! And pupunta kami sa next destination namin, ang Sibay Sibay Chang Market.
Chang.
Asiatic, Asiatic.
Ay, Asiatic Market. Ayan. <laughs> Ano wala si Shiba yun? <laughs> So, let's go. Hey, andyan na ang luto. Ang laki ng Ferris wheel. Oh my God. Welcome to, ano nga to? Well,
Asiatic.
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 Ano? Stop na po.
Ay, ito pala. Asiatic Sky. Welcome.
Dito lang po kayo harap.
Lang parking area kasi marami pong lahat, halos lahat ng mga Thai ay may sasakyan. Kaya malawak ang mga parking area. Ayan na ang Ferris wheel. My God! It's air conditioned. Hindi ko kaabog, paano hindi ko ginahan. Makuan ko, mahadlok ko, ana Ginoo ko, nakakatakot yan. Nandito kami sa likod. <laughs> Ah, ang Asiatic. Let's go. Oh, bilis. Tagay ko rin ng ticket no, pero mahal na. <laughs> Ito one thousand baht. Uh, ang mahal. So doon na tayo sa castle, castle, castle. Ah! Special experience. Ito pala, merong Jurassic World experience. Ang ganda talaga ng aesthetic. Miss, ano to?
Asian.
Asiatic. Ang ganda ng Asiatic.
Mostly local ano po dito. Local product.
Ah, local product. Wow. Mga product ng ating uh, mga friends and family from Thailand. Ayan. Oh my God, the money exchange. <laughs>
Ganda.
Ah, ganda. Dito kami ngayon sa ano, oh, ang ganda oh, may mga river cruise. Ano, oh, ang ganda. Oh my God. Sana makasakay pero mamahal daw yan. Ayan oh. Oh my God, ang galing. Oh my God. I love that one. Can we go there? Stay closer to your dream. <laughs> Parang ang ganda doon.
Enjoy niyo po dito ha, twenty minutes. Tapos kukuha po akong ticket para sa boat.
Wow!
Ang galing! Kami ng barge.
Going to...
Ah, barge ba to? Uh, boat?
Going to Camiguin.
<laughs> Speed boat going to, this is Balingwan. <laughs> So let's go, let's go! Excited. We're here at um, Icon Siam. This is a mall, a high-end mall. So dito na tayo bibili ng mga bags kasi may mga Gucci, Louis Vuitton, Cartier, and everything. So, oh my God. I'm super excited. Oh, sa Icon Siam Mall. Yan. Go, girls. Oh, go Bakang Aura. Hala, tsada kay Kang.
Bakang, kadyo sa lang kang.
Tsada. Pero wala di mo nakuha ng Icon Siam nga ano.
Ay, sa icon siya.
Ano tayo yun, no? Sige. Let's enter the spotlight. Parang ang lamig. <laughs> Aircon na to. Wow, ang ganda ng ano nila, oh. Design for their entrance to their mall. Wow! My falls falls. Oh, ang ganda. My God. Ang lamig. Oh my God. Ang ganda. Wow. Hey, andito tayo sa mall. This is Icicle Mall.
Yeah. So,
Icon Siam Mall. Ikaw, Icicle mo. Icon Siam.
binago na.
<laughs> How's your experience? May mga Gucci dito, may mga Louis Vuitton.
Oo.
Gaya ng mga ano mo, mga uh, mga business, yes.
Mga binibenta ko.
So si Bakang nag-ano na siya dito kung saan makakabili.
Wait lang.
Yes, yes. Uh, this is their market. Ah, Southern region.
So this is where the floating market inside the mall.
Northeastern region. Oh, talaga. So may floating market daw. Let's go. Guys, that was our first day dito sa Bangkok. Nakapunta, dami na napuntahan, tatlong napuntahan namin. So, doon kami sa mga market-market nila. Ang mura, ay hindi naman siya, para siya tiangge na like, kung hindi mo siya ano, kung hindi mo siya i-convert into peso, talagang mura lang.
Affordable.
Like example, may mga dress na tag one hundred, one hundred baht. So that is one hundred pesos sana sa atin kung hindi natin i-convert. Pero kung i-convert natin, nasa two hundred kasi times two dito. So, para, ah?
Ano pa kay ano? seven thirty makatama ko.
Basta na oras tayo?
seven fifteen.
fifteen? So, yun. So, ang raming ano, ang raming magaganda din dito na places. So, pupunta kami ng Pattaya bukas and pupunta kami ng ah uh, pupunta kami ng dili kay kuan man na siya ako nga kuan vlog.
Ayun, ay. Ay,
Tapos <laughs> pupunta kami ng marami pupuntahan sa pagka twenty-seven naman pupunta sa Pattaya naman, marami kami pupuntahan, marami kami mga tourist spot na pupuntahan. So doon naman sa ano, sa tawag nito, sa twenty-seven, magche-check out kami twelve noon. So a whole afternoon free na kami to go somewhere. So maybe pupuntahan namin yung mga nasa Bangkok na pwede pagpuntahan na hindi namin napuntahan. So we will tour Bangkok sa twenty-seven. So twenty-seven, ten p m uwi kami dito kasi yung mga luggage na, yung mga baggage namin, luggage pala, dito namin iiwan sa hotel. Pwede naman siya kasi meron sa stock room ng mga luggages ng mga tourists na hindi taga dito, yung mga international tourists na pwede mo na iwan doon, tapos gala-gala, tapos pag uwi, pwede balikan. And diretso sa airport. Kasi sa airport, three A M or three fifteen A M po yung flight namin pa uwi ng Pinas. So pag abot ng Pinas, pagdating sa Pinas, nine po yung flight namin from Manila to Laguindingan Airport, Mindanao. So parang ganun na, didiretso na. So, see you tomorrow, Pattaya! And, of course, marami tayong pupuntahan. So, please stay tuned sa ating YouTube channel. Please share, like, kasi ang hina ng views natin. Pero sa lahat ng mga nag-view, sa lahat ng mga nanonood, maraming maraming salamat. Ano lang tayo, um, chill lang po tayo, no? Stay, steady lang po tayo to watch my video. So, marami pa mga videos to come for the Bangkok, Thailand and Pattaya or the Thailand Escapade. This is Mister Miss nine eighty-one, MarengMar Vlog. Thank you so much for watching and God bless everyone. Mwah!
Ah, sayang.